Guys, mayroon tayong panghimagas. Kumain ako ng gulay at saka pritong isda. Meron akong panghimagas. Ayan. Ito ay binili ng aking kapatid sa palengke. Ayan, panghimagas. Alupi ba to sa Tagal, sa ano, sa Bisaya, sa Ilonggo, alupi. Sa Tagalog ito ay suman na kamuting kahoy ba yun? <laughs> Ayan guys, oh. Mahilig kasi ako sa panghimagas. Tapos kain lalo pag mga prito. Gusto ko mayroon matamis. Sarap. Sarap siya. Meron siyang kukunat. Parang bukayo. Sa Ilonggo ay alupi tawag sa amin ito. Ako kami, madalas kami gumagawa nito nung elementary pa lang ako. Hanggang ngayon ay gusto-gusto ko pa rin ito dahil dito kami lumaki sa probinsya, sa mga kamuting kahoy. Balinghoy. Suman, suman ng balinghoy. Sarap. Masarap sa kape ito sa umaga. <laughs> Aking aso gusto kumain. Hindi na. See you to my next vlog. See you next video.